Hala, daot man yung gitara oh, nagapila-apil lagi na siya diha. Ay basig wala ra na nakasaksak. Gani, di man na matuno oh. Bali man ang tumoy na, gibali guro niya na. Naunsang po na siya, dala-dala man ang gitara nga putol man na. Uy, naunsa mo? Tanawa gud al, daot yung gitara, nagapilapil siya banda. Taka lang man mo yaw-yaw, uy, dili man gud mo lead guitarist mo mo kabalo ana. Sus, mura jud kaila uy. Kaila man ko ana si Master Sam man na, katong gitarista po na siya sa Kuntaw. Basig siya ra po nakaila na ang yawa day kaila siya ha. Gani, bisag wa gyud na siya naswito anang gitara ha. Bantay ra mo magkita mi ana, isumbong gyud ta mo. Nagkaila ko ana sila, pati nang baysta nila oh. Baysta man po na sa Kuntaw si Master Jano. Unsay Kuntaw pre, reggae na?
Dili na sila reggae uy, katong nagadto gud og Malaysia gud.
Yes, Malaysia. Reggae lagi. Ah, basta banda gyapon na sila, mga original na ilang mga kanta. So pa'y kanta na nila. Kuan. Eh katong kuan. Una ye ye. Una, basta katong kana. Kabalo mo kuan na. Una ye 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 yeah. Bantay ra mo makita mi. But but. Biskwit.